Ayan yung S U V. Galing pala to sa ano, dito sa paggawa ng ano, Rapid One. Nag-wild daw yung makina sabi nung nakakita. Ayan oh. Buti walang nasak-, may nasaktan siguro kasi may mga tao sa loob daw yan. Ayan. Palpak yata yung pagkakagawa kaya nag-wild yung makina. Ayan oh. Buti walang nakapul. Ayan oh. Ayan yung S U V. Sampaloc, Manila, Sampaloc, Manila to. Ayan mga kabayan, ayan, ingat tayo lang.